We would like to present to you something both striking and curious.
Ipinakikita namin ang isang bagay na kapansin-pansin at kawili-wiling, ang pangunahing katibayan, ang tanda, ang himala.
We call it the primary proof, the sign, the miracle. We speak of a physical object existing in reality, of an old book written more than 1,000 years ago.
Ito'y isang pisikal na bagay, isang lumang aklat na isinulat mahigit na 1,000 taon na ang nakalilipas. Ang aklat na ito ay naglalaman ng matalinong tula, malalim na prosa, isang magkakaugnay na pilosopiya, at mga sistema ng etika.
It is a book which contains a blend of brilliant poetry, deep prose, coherent philosophical and ethical system, scientific phenomena, and mathematical symmetries.
Isinisiwalat nito ang mga pang-agham na kababalaghan at mga simetrya sa matematika sa isang pambihirang paraan.
This book contains ultimate answers to all major questions.
Nag-alok ang aklat ng pangwakas na mga sagot sa pangunahing mga katanungan at malalim na patnubay sa etika.
Profoundness and integrity of these answers are capable of filling the soul of the seeker of truth with a sense of enthusiastic satisfaction from the attained goal.
Nagbibigay ito ng kalinawan at pinupuno ang mga naghahanap ng katotohanan ng kasiyahan mula sa pag-unawa sa layunin ng buhay.
And the answer to the question of God will undoubtedly be the most important. The book convincingly verifies the existence of God and at the same time completely reveals His will.
Tinatalakay nito ang pag-iral ng Diyos at ganap na isiniwalat ang kanyang kalooban. Ang katibayan ay isang kodigo ng matematika na naka-encrypt sa loob ng teksto nito.
This concrete evidence is the mathematical code encrypted within the text. The book carries a complex mathematical structure based on proportions, symmetries, sequences, and numerical values of letters, words, sentences, and chapters.
Ang aklat ay may komplikadong istraktura ng matematika na nakabatay sa mga proporsyon, simetrya, pagkakasunod-sunod, at mga halaga ng numero.
The creation of such structure is unthinkable without the application of advanced computing technology, especially considering the age of the writing.
Ang mga titik, salita, pangungusap, at mga kabanata ay nakahanay sa loob ng masalimuot na istraktura na ito. Ang paglikha ng gayong katumpakan ng walang advanced na teknolohiya ay hindi maisip kung isa sa alang-alang ang sinaunang pinagmulan ng aklat.
This book is the Quran.
Ang pambihirang aklat na ito ay ang Quran.
It is precisely this kind of proof that was searched for by the greatest thinkers and scientists of old and present: Pythagoras, Xenophanes, Euclid, Socrates, Plato, Aristotle, Al-Farabi, Averroes, Avicenna, Anselm, Thomas Aquinas, Occam, Copernicus, Kepler, Galileo, Descartes, Bacon, Newton, Leibniz, Pascal, Gödel.
Nagbibigay ito ng uri ng katibayan na hinahanap ng pinakadakilang mga manunulat ng nakaraan at kasalukuyan. Ang mga pangalan na gaya ni Pythagoras, Socrates, Plato, Aristotle, at Al-Farabi ay pumapasok sa isipan. Kabilang sa iba pa ay sina Averroes, Avicenna, Thomas Aquinas, Kepler, Galileo, at Newton.
In direct awe before the might of God, thinkers attempted to understand His creation with the help of their reason.
Marami na nabigla sa kapangyarihan ng Diyos, ang sumubok na maunawaan ang kanyang paglikha sa pamamagitan ng pangangatuwiran at pagmamasid.
Exploring the world in search of divine traces, they achieved much and built the world we live in.
Gamit ang katarungan, sinuri nila ang daigdig sa paghahanap ng banal na mga bakas.
The activity of these people led to revolutionary changes in lifestyle, way of thought, and colossal accomplishments in the fields of science and technology.
Ang kanilang mga pagsisikap ay nakamit ang marami at nabuo ang sanlibutan na ating tinatahanan sa ngayon.
However, the simple accumulation of knowledge wasn't the goal of the geniuses.
Ang kanilang gawain ay humantong sa rebolusyonaryong mga pagbabago sa pag-isip, estilo ng buhay, at mga nagawa sa siyensya.
The main objective was to find logical, convincing, and verifiable evidence of God's existence.
Ang mga kontribusyong ito ay nagdulot ng napakalaking pagsulong sa mga larangan ng siyensya at teknolohiya.
Let's begin with Bismillah, the first verse of the book, which is found exactly 114 times in the Quran.
Gayunman, ang mga henyo ay hindi naghahanap ng kaalaman para sa sarili nito.
Bismillah is the most frequent verse in the Quran. It sounds like this: Bismillahir-Rahmanir-Rahim.
Ang kanilang pangunahing tunguhin ay upang makahanap ng makatuwiran, nakakumbinsi, at masusuri na katibayan ng pag-iral ng Diyos.
In the name of God, most gracious, most merciful. Bismillah is a perfect example to reveal the mathematical phenomena.
Magsimula tayo sa unang talata ng Quran, na matatagpuan sa loob nito ng 14 na beses.
Bismillah has 19 letters. It is easy to count even if you do not know Arabic.
Ang talata, Bismillah, ang pinakamadalas na paulit-ulit sa Quran.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19.
Ito'y isinalin sa pangalan ng Diyos, ang pinakamaawa, ang pinakamaawa. Ang Bismillah ay isang perpektong halimbawa ng mga kababalaghan sa matematika. Ang pariralang ito ay binubuo ng 19 mga titik na madaling mapatunayan kahit na hindi alam ang Arabe.
These are numerical values of each letter. By adding their values together, we can determine the values of each word and total value of all words.
Bilangin ang mga titik, 1, 2, 3, hanggang sa 19.
Their value 102, 66, 329, and 289.
Ang bawat titik ay may isang numerong halaga, at ang pagdaragdag ng mga ito ay nagbibigay ng mga halaga ng bawat salita, 1, 2, 6, 39, at 289.
Total numerical value of all words, 786.
Ang kabuang numerikal na halaga ng lahat ng mga salita ay 76.
Bismillah has 4 words, 19 letters.
Ang Bismillah ay may 4 na salita, 19 mga titik, at isang kabuang halaga ng 76.
Total numerical value of Bismillah is 786.
Ang 6 na digit na bilang na ito, 76, ay nahahati sa 19.
This 6-digit number is divisible by 19 without a remainder. Let's rewrite the sequence number of each word in Bismillah and after it, number of letters in each word.
Nang walang natitirang bahagi, suriin natin ang higit pa. Isusulat natin muli ang pagkakasunod-sunod ng mga salita sa Bismillah na sinusundan ng bilang ng mga titik sa bawat salita.
This whole sequence is an 8-digit number divisible by 19.
Ang pagkakasunod-sunod na ito ay bumubuo ng isang 8 digit na numero na nahahati sa 19.
If we add the number of letters in each word to the number of letters in the next word, we will get a 10-digit number divisible by 19.
Kung isama natin ang bilang ng mga titik sa bawat salita sa mga titik sa susunod na salita, makakakuha tayo ng isang 10-digit na numero na nahahati sa 19.
If we add the numerical value of each word to the number of letters in this word, we will get a 15-digit number divisible by 19.
Ang pagdaragdag ng numerong halaga ng bawat salita sa bilang ng mga titik nito ay bumubuo ng isang 15-digit na numero na nahahati sa 19.
If we add the numerical value of each word to the numerical value of the next word,
Ang pagsasama-sama ng mga numerong halaga ng magkakasunod na mga salita ay gumagawa ng isang 16-digit na numero na nahahati sa 19.
we will get a 16-digit number divisible by 19. If we write the number of letters in the word, then the numerical value of each letter in this word separately, then the numerical value of each word, we will get a 48-digit number divisible by 19.
Sa wakas, ang pagsulat ng bilang ng mga titik sa bawat salita na sinusundan ng numerikal na halaga ng bawat titik sa salitang iyon, at pagkatapos ay ang kabuang numerikal na halaga ng salita ay lumilikha ng isang 48-digit na bilang na nahahati sa 19.
If we write after the numerical value of each letter its sequence number in Bismillah from 1 to 19, we will get a 62-digit number divisible by 19.
Kung isasama natin ang pagkakasunod-sunod na numero ng bawat titik mula 1 hanggang 19 sa numerong halaga nito, makakakuha tayo ng isang 62-digit na numero na nahahati sa 19. Sa unang tingin, ito ay maaring lumitaw na isang manipulasyon o isang matalinong panlilinlang.
At first sight, it all seems as some sort of manipulation and trick.
Ang gayong pag-alinlangan ay makatuwiran at nagpapakita ng isang malusog na isip.
Skepticism in this case is quite appropriate and reflects sound mind.
Tunay na posible na lumikha ng mga pattern, salita, o kahit na mga pangungusap sa pamamagitan ng maingat na pag-ayos ng kanilang mga halaga.
It is possible to create patterns in words, even sentences, adjusting their values accordingly.
Gayunpaman, ang paggawa nito ay nangangailangan ng malaking oras, pagsisikap, at kasanayan sa matematika.
This will take lots of time and mathematical skills. History knows of such examples.
Ang kasaysayan ay nag-record ng mga halimbawa ng gayong mga pagsisikap, ngunit upang ilapat ang pamamaraang ito sa isang buong aklat, isang obra maestra ng panitikan, makasaysayang dokumento, relihiyosong kasulatan, teksto ng pilosopiya, kodigo ng etika, at kompendium ng hudikatura ay ganap na hindi totoo.
However, to do such task with a whole book, literary masterpiece, historical document, religious and philosophical scripture, ethical code, and judicial compendium is unreal. Colossal complexity of such task is unimaginable. Human intellect, especially in the 7th century, is simply not fit for such task.
Ang labis na pagiging komplikado at napakalaking pagsisikap na kinakailangan upang makamit ang gayong gawain ay hindi maisip.
It would take supercomputer technologies to calculate data of such magnitude. It is not without reason that Quran challenges Humanity to produce a book like this?
Ang intelektong tao, lalo na noong 7th siglo, ay hindi sapat para sa gayong gawain, at nangangailangan ito ng mga advanced na teknolohiya ng supercomputer upang makalkula ang data na ito.
Or do they say, he invented it? Say, bring 10 invented chapters like it, and call it on whom you can besides God, if you're truthful.
Sa lastaron, hindi walang dahilan na ang Quran ay nag-aanyaya sa mga tao na gumawa ng isang aklat na katulad nito, o sila ba ay nagsasabi, siya ay nag-imbento nito.
So far, the challenge has not been accepted, and no one has been able to refute the mathematical miracle of the Quran. Will you dare?
Sabihin mo, kaya magdala kayo ng 10 sura na katulad nito, at tumawag kayo sa sinumang inyong makakaya maliban sa Allah, kung kayo ay mga tapat.
The mathematical miracle guarantees the safety of the scripture that remains as a long-awaited, indisputable confirmation of the extraterrestrial origin of the Quran.
Hanggang sa araw na ito, ang hamon ay hindi natugunan, at walang sinuman ang nakapagpapatunay sa himala ng matematika ng Quran.
Verse 30 of the 74th chapter says the following.
Ang himala ng matematika ng Quran ay naggarantiya sa pag-iingat at pagiging tunay ng kasulatan.
On it is 19. Do you want more mathematical facts, this time without complex calculations?
Ito ay nakatayo bilang isang hindi maiwasan na pagpapatunay ng banal na pinagmulan ng Quran.
Okay, only proven and verified facts.
Ang talata 30 ng Kabanata 74 ay nagsasabi, sa ibabaw nito ay 19, Sura Al-Mudathir 743.
By the even and the odd, says verse 3 of chapter 89, attracting our attention to the possibility of an experiment.
Gusto mo bang galugarin ang higit pang mga kababalaghan sa matematika sa Quran ang sa oras na ito ng walang komplikadong mga kalkulasyon?
The Quran, it contains 114 chapters. Every chapter contains a certain amount of verses.
Okay, napatunayan lamang at napatunayan na mga katotohanan.
Total sum of the 114 sequence numbers is 6,555.
Katotohanang, sa pamamagitan ng kahit at ang kakaiba, sabi ng talata. Ang talata 3 ng Kabanata 89 ay nakatuon sa ating pansin.
Total amount of numbered Quranic verses is 6,234.
Ito'y humahantong sa posibilidad ng isang eksperimento. Ang Quran ay binubuo ng 114 kabanata.
114 chapters of the Quran.
Ang bawat kabanata ay naglalaman ng isang tiyak na bilang ng mga talata.
Half of them odd sequence numbers, half even. Let's organize chapters according to the evenness and the oddness of their quantity of verses and sequence numbers.
Ang kabuang-kabuuan ng 114 na mga numero ng pagkakasunod-sunod ay 655.
We're left with four categories.
Ang kabuang bilang ng mga binilang na talata ng Quran ay 6234.
The category of two odds is a category where the sequence number and the quantity of verses are both odd.
14 na kabanata ng Quran.
The two even category is where the sequence number and the quantity of verses are both even.
Kalahati sa mga ito ay may kakaibang mga numero ng pagkakasunod-sunod. Kalahati sa mga ito ay may pares na mga numero ng pagkakasunod-sunod.
The even-odd category is where the sequence number and the quantity of verses are even and odd respectively.
Iorganisa natin ang mga kabanata batay sa pagkakapareho at pagiging kakaiba.
And finally, odd-even category is where everything is exactly the opposite.
Isaalang-alang ang kanilang dami ng mga talata at mga numero ng pagkakasunod-sunod.
Now let's combine categories into groups. Here we have chapters where the sequence numbers and the quantity of verses match by evens or odds.
Nag-iwan kami ng apat na kategorya. Ang unang kategorya, dalawang posibilidad.
And in the other group, there are chapters where the sequence number and the quantity of verses do not match by evens and odds.
Ang kategoryang ito ay may parehong kakaibang mga numero ng pagkakasunod-sunod at kakaibang dami ng mga talata. Ang ikalawang kategorya, dalawang pares.
Truly astonishing are the following facts.
Ang kategoryang ito ay may parehong pantay na mga numero ng pagkakasunod-sunod at pantay na dami ng mga talata.
In both groups, the distribution and the number of surahs are not only symmetrical but also equal. While the sums of the surah numbers and the number of ayahs in the respective groups are equal to the sums of the same factors throughout the whole Quran.
Ang ikatlong kategorya, magkapareho di pareho, kung saan ang numero ng pagkakasunod-sunod ay pares at ang dami ng mga talata ay kakaiba. Ang ikaapat na kategorya, odd-even.
Clearly, before us is a perfect harmony, symmetry, and beauty.
Kasunod nito, at sa wakas, ang kategorya ng odd-even, kung saan ang lahat ng bagay ay eksaktong kabaligtaran.
Code 19 is Present not only in the first verse of the Quran, but literally runs through the whole first surah, Al-Fatiha.
Ngayon ay pagsamahin natin ang mga kategorya sa mga grupo. Dito tayo ay may mga kabanata kung saan ang mga numero ng pagkakasunod-sunod at ang dami ng mga talata ay tumutugma sa pamamagitan ng mga pares o mga odds.
The first surah consists of 7 verses. Let us write down order number of each verse, number of words in each verse, number of letters in each verse, numerical value of each verse.
Sa isa pang grupo, may mga kabanata kung saan ang pagkakasunod-sunod ng numero at ang dami ng mga talata ay hindi katumbas sa pamamagitan ng mga pares at mga odds.
Total number of words in the whole surah, 29. The number of letters in the whole surah, 139. Numerical value of all words in the surah, 10,143.
Tunay na kamangha-mangha ang mga sumusunod na katotohanan.
Now let us represent available sequences as numbers which are divisible by 19.
Sa magkabilang grupo, ang pamamahagi at ang bilang ng mga talata ay hindi lamang simetriko kundi pantay din. Samantalang ang kabuuan ng mga numero ng sura at ang bilang ng mga aya sa kani-kanilang mga grupo ay pantay sa kabuuan ng parehong mga salik sa buong Quran. Maliwanag na sa harap natin ay isang perpektong pagkakaisa, simetrya, at kagandahan. Ang Code 19 ay hindi lamang naroroon sa unang talata ng Quran, ngunit literal na tumatakbo sa buong unang sura.
In the end, we get 10 patterns divisible by 19.
Ang Al-Fatiha, ang unang sura, ay binubuo ng 7 talata. Isulat natin ang numero ng pagkakasunod-sunod ng bawat talata. Ang bilang ng mga salita sa bawat talata. Ang bilang ng mga titik sa bawat talata. Ang numerong halaga ng bawat talata. Ang kabuang bilang ng mga salita sa buong sura, 29. Ang bilang ng mga titik sa buong sura ay 39. Ang numerong halaga ng lahat ng mga salita sa sura, 1043. Ipakita ang mga magagamit na pagkakasunod-sunod bilang mga numero na nahahati sa 19. Sa huli, nakakuha kami ng 10 mga pattern na nahahati sa 19.